Nasa mahigit twenty-three thousand fuel subsidy beneficiaries ang nakatanggap na ng ayuda mula nang mag-umpisa ang pamahalaan sa pamamahagi nito kahapon. May paalala naman ng L T F R B sa mga benepisyaryo, lalo na sa mga operators. Si Joshua Garcia sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B sa mga operators na gamitin ang mga natanggap na subsidiya sa pagpapakarga lamang ng krudo sa kanilang mga pampublikong sasakyan. Angelique, matatandaan na kahapon ay nagsimula na mag-transmit ng pera sa pamamagitan ng Land Bank of the Philippines ng fuel subsidy papunta sa mga cash card o accounts ng operators. Ayon kay L T F R B Technical Division Chief Joel Bolano, na-transmit na sa mahigit twenty-three thousand beneficiaries o units ang mga subsidiya at magpapatuloy pa niya ito hanggat may kailangan pang i-credit na benepisyaryo, hindi lamang ang mga public utility vehicle kundi maging ang mga tricycle drivers at delivery riders. Kasabay nito ay ang paalala ni Bolano partikular na sa mga operators ng public utility vehicles na gamitin sa tama ang mga natanggap na subsidiya, gayon din ang panawagan nito sa mga tsuper.
Doon naman po sa ating mga tsuper, sakali po nakakaranas kayo o naka-experience po kayo na hindi po ginamit ng inyong operator, ay huwag po kayo mag-atubiling pumunta sa aming opisina. Kaya mayroon po kaming twenty-four by seven hotline, pwede po kayong tumawag sa aming hotline sa one three four two.
Samantala, Angelique, kinumpirma naman ni Ka Obet Martin sa atin kanina ng Pasong Mazda na nagsimula na makatanggap ang ilan sa kanila ng fuel subsidy habang umaasa niya siya na lahat ay mabibigyan.
Nakatanggap na kami pero hindi lahat ng kalye may karga na. Sa modern jeep kasi ako ten thousand. Marami na nakakatanggap ngayon. Out of my sixty cards, bali twenty pa lang yung meron.
Samantala, tiniyak naman ni Bolano na nakamonitor ang L T F R B at magagamit sa tama ang nasabing subsidiya dahil dumaan na niya ito sa masusing proseso bago i-release sa mga benepisyaryo.
Itong public utility vehicle uh, uh, beneficiaries na nasa L T F ang kanilang uh, database. Uh, pangalawa, ito po natin na rin natin na na-validate na may mga C D card na or may P P P P card ng mga previous uh, program natin ng fuel subsidy. Kaya uh, sigurado po ang L T F, ito po talaga yung mga beneficiary dahil dumaan din po ito sa validation at uh, cleansing ng ating mga database.
Angelique, para naman sa accredited na gasolinahan na maaaring paggamitan ng fuel subsidy ay uh, maaaring makita ang listahan ng mga ito sa website ng Department of Energy o D O E at ng L T F R B. Angelique?
Yes, Joshua, maliban sa subsidiya, meron pa bang ibang hakbang na ginagawa ang L T F R B para matulungan ang sektor ng public utility vehicles?
Yes, Angelique, tama ka dyan. Ay, uh, ayon kay uh, Bolano, kanina sa Laging Handa Public Briefing, maliban sa subsidiya, ay inaayos na rin ngayong taon ang implementasyon ng Service Contracting Program. Katuwang ang mga lokal na pamahalaan kung saan babayaran naman ang bawat kilometrahe ng mga pampublikong sasakyan na biyahe nito sa mga ruta na nasa ilalim ng guidelines na ilalabas ng L T F R B ngayong taon. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.